Hindi pa rin nakukuha mula sa nasusunog na cargo ship ang katawan ng dalawang Pilipinong namatay sa pag-atake ng rebeldeng Houthi sa Red Sea. At sa gitna naman ng tumitinding peligro sa Red Sea, nag-aalala na ang ilang tripulanteng Pilipino. Nakatutok sina J P Soriano at Raffy Tima.
Isa-isang inangat ng Indian Navy ang sakay ng life raft na ito. Mga miyembro sila ng cargo ship na napuruan sa missile attack ng mga rebeldeng Houthi sa Red Sea. Ang barko makikita pang umuusok sa di kalayuan. Kabilang sa mga na-rescue ang tatlong nasugatang Pinoy. Bukod pa sa sampung Pinoy na sa kabutihang palad ay di nasaktan. Hindi naman nakaligtas ang dalawang Pilipinong crew member. Umaasa naman ang asawa ng isa sa mga nasawi sa pag-atake na agad marirecover ang katawan nito na hanggang ngayon ay hindi pa nakukuha mula sa nasusunog na barko.
Nga maano, adi nga maano pa eh tana. Mabalik pa, makabalik tana dyan nga na eh. Makita pa naman tana may imaw pa.
Dinalaw siya ng mga tauhan ng O W A para hatiran ng tulong. Patuloy din umanong nakikipag-ugnayan ng O W A sa iba pang kaanak ng mga Pinoy.
Saint Peter. So guys, uh, nandito po kami ngayon sa Saint Peter. Bibisitahin namin yung labi, labi ni, kung naalala nyo, si si Bobby Silvestre, yung seaman na namatay doon sa Red Sea, yung binumbahan yung barko nila sa Red Sea, yung dalawang seaman na namatay. Yun, uh, na-recover na yung bangkay niya at dinala po dito sa Antique. Nandito po sa Saint Peter. So four days lang po ito mga idol. Uh, bibisitahin po namin kasi member po ni ng man, ng father-in-law ko yung mama niya sa church. At the same time, uh, si Brad Bobby po, member din po sa church ng Baptist. Yun. Ito pinagawa mga, mga idol ah. Nandun na sila Papa. Punta punta. Si Bobby Silvestre. Yun. Sa mga idol ah. Ito, ito na po yung seaman. Hmm, si Tay Felix. Tay Felix.
Ay, bago na ka mo?
Yeah.
Ha.
Si, si Berlas.
Punta na lang ito guro. Jay.
Good. Hmm, si Lord. Sige lang. Diyan lang ay.
Si ano din?
Ha?
Si wala. Bayaw mo, si Reward.
Si Reward? Abi ka sunod?
Sa uraw. Kasi may tricycle ta na. May tricycle ta na.
Silang sa mga
Diin diha.
Scan din lang ah. Uh, diyan lang ako sa likod. Okay lang. Hi. Pwede, pwede masiding pwede malantaw niya no?
Thank you, thank you.
Malantaw ko tayo.
Ang gani no.
Ano?
Much, thank you.
Tanot ba si Brad Pablo? Uh, close. Ah. Uh, nakasirado gid gali no? Anong kuan? Pa. <laughs> Kaya siya ba? Okay. Doon to ba? Hmm, naka-close gid gali. Kaya pa. Sige, sige. Nagsiservice pa sila eh. Kayo. <laughs> Sige, sige, duwa tayo. Ay, sirado gid gali Brad, no? Close pa.
Ubo ko muna lang gamay. Kami pasa niya mo mga matyata.
Ay.
Sino naman si Angel?
Nagsiservice po sila.
Pasakyan nyo?